Isa ka din ba sa may mga manika noong maliit ka pa? Naisip mo din ba noon na yung mga manika mo ay gumagalaw kapag natutulog na kayo? Paano kung totoo naman talaga?
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe.
Sabi nila, ang mga lumang gamit ay may dalang alaala. Pero hindi naman lahat ng alaala kaaya-aya. May mga alaala na hindi mo aakalain na magdadala sa'yo sa peligro. Sa isang lumang antique shop, may isang manikang basag ang mata. Pero sa kanyang angking kagandahan, hindi mo mapipigilang titigan siya. Isang maulang gabi, pumasok si Lucy sa isang antique shop sa kanto ng lumang bayan. Matagal na niyang hobby ang pagkolekta ng mga antigong gamit. Pero ngayong gabi, tila may humihila sa kanya papasok sa lumang antique shop. Ang dami namang lumang gamit! Wow! Parang time machine tong lugar na to. Hello po! May tao po ba rito? Ah, magandang gabi, iha. Malakas ang ulan ah. May hinahanap ka ba? Ah, opo. Gusto ko po sana ng vintage piece. Maybe a doll. Yung parang lumang-luma na talaga. May isa akong alaga. Galing pa to sa Europa. At nakuha pa daw ito noong 1895. Hindi ko na nga sana ibebenta pero kung gusto mo, pwede kong ipakita. Wow, ang ganda naman niya. Parang buhay na buhay. Hala, eh bakit po may crack sa mata niya? Ah, nahulog daw siya noon. Pero kahit nabasag, hindi pa rin naman nababawasan ang kagandahan niya, di ba? Parang mapang-akit pa rin. Creepy pero maganda. Sige po, magkano po ito? Kung gusto mo talaga siya, may isa lang akong bilin, iha. Huwag na huwag mong hahayaang humarap siya sa salamin tuwing gabi. Ha? Very superstitious naman to. Pero sige po, noted, promise.